Yung kung paano siya mag-function mga lods, ano. So uh, nakikita nyo yung parang gold sa taas, yung pinaka-stopper ng ating uh, karayom mga lods, ano. So tagusan po yan dito sa ating jettings na uh, malaki mga lods, ano. So tanggalin po muna natin para makita natin. So ayan, halimbawa ito yung nasa ilalim mga lods, ano. So ayan yung ating karayom. So kung nakikita nyo, patusok yung ating karayom pa uh, taba sa taas mga lods, ano. So ang function niyan, uh, pagka nakababa siya, so nakasil siya mga lods, ano. Ngayon, uh, kung nakikita nyo yung uh, sa gitna, pa-slant po yan mga lods, ano. So ang nangyayari dyan, pagka dinidiinan na natin yung ating idle, umi-slide siya pataas. So ibig sabihin, pag diniinan natin, aangat ngayon siya. So pagkaangat, nagkakasiwang ngayon siya dyan mga lods, ano. Yung siwang na, dyan, na yan, dyan lalabas yung air and fuel mga lods, ano. So nakita nyo mga lods, ano, aang aangat siya.